Guys, uh, andito tayo sa ano, mga pichay na walang kamatayan natin na ano, papa-harvest. Ito guys ay ano, solid na talagang malalaki. Yung mga puno niya oh. Talagang malalaki na yan. Ang bibilangin nito guys, nasa ano, nasa sixty plus ito. Nasa kung sa ano, tanim to ng ano, ng maayos, abutin ng lampas nasa isang hektarya. Ayan, pati sa taas yan guys, eh. Mm, nakatansi na yan. Lahat yan may pichay. Ayan pa sa taas na yan. Tapos dun. Araw ng Martes guys ang ano, ang harvest nito. Bukas pala Martes. Kaya yung mga ano, pwede mag-order, mag-order na. Kasi abutin siguro ito ng mga six thousand kilo na pichay na walang kamatayan natin. Ito, kukuha na tayo ng sample ngayon kasi bukas harvest na to. Titestiran natin, baka mag-ulan bukas. Kaya mamayang gabi matestiran na natin. Makuha na natin yung papalabas natin na pichay bukas. Ha. Abang-abang na lang bukas sa ano, ah, market ng Tabaco, ah, Legazpi, Daraga, Sorsogon, saka CamSur. Lahat ng market lalagyan natin ng pichay. Ayan.